Sa harap ng maraming tao, muling pinahiya ni Doña Leticia ang manugang niyang si Mara. "Wala kang ambag sa pamilya namin," sigaw niya, habang halos hindi makatingin si Mara sa hiya. Tahimik lang ang asawa nitong si Daniel, hindi malaman kung papanig ba o mananahimik na naman. Pero biglang dumating ang doktor, hawak ang isang envelope. "Ma'am, kailangan niyo pong malaman ito," anya. Nang buksan ang resulta, natulala ang lahat. "Si Mara po ang nag-donate ng bone marrow na nagligtas sa buhay ninyo noong isang taon." Nanlamig si Doña Leticia. Unti-unti siyang lumuhod, nanginginig. "Anak, patawarin mo ako." At doon nagsimulang mabunyag ang katotohanang matagal nang nakatago sa puso ng pamilya. Mara napaiyak, hindi dahil sa hiya, kundi sa bigat ng lahat ng tiniis niya. "Hindi ko kailangan ng pasensya niyo, Nay," mahinahon niyang sagot, pero ramdam ang pighati. "Ginawa ko yon dahil pamilya kayo ni Daniel kahit minsan, hindi niyo ako tinanggap." Lumapit si Daniel, ngayon lang naglakas loob. "Ma, tama na po. Ilang taon niyo na siyang minamaliit. Ako ang may kasalanan, hinayaan ko kayong saktan siya." Tahimik ang buong sala. Kahit mga kasambahay, nakikinig mula sa gilid. "Dok," tanong ni Doña Leticia, halos paos, bakit bakit ngayon niyo lang sinabi?" Sumagot ang doktor, ayaw pong ipabanggit ni Mara. Ang tanging hiling lang niya noon, sana pagalingin namin kayo. Dito tuluyang bumigay si Doña Leticia. Niyakap niya si Mara, mahigpit, parang batang natatakot maiwan. "Simula ngayon, ikaw ang ituturing kong tunay na anak, patawarin mo ang matandang bulag sa kayabangan." At sa unang pagkakataon, sa loob ng malamig na mansyon, nakaramdam si Mara ng totoong tahanan. Kinabukasan, maagang nagising si Mara. Tahimik ang buong mansyon, pero ramdam niya ang bigat ng paparating na pagbabago. Sa dining table, naroon si Doña Leticia, hindi na nakataas ang kilay, hindi na nanlalamig. Sa halip, may lambing na ngayon. "Mara, hija, may kailangan tayong pag-usapan," sabi ng matanda, mahina ang boses. Umupo si Mara, habang hawak ni Daniel ang kamay niya. Pero bago pa siya makapagsalita, may pumasok na abogado, dala ang malaking brown envelope. "Ma'am, ito na po ang pinapakuha niyo. Ang updated na will." Napalunok si Mara. "Will?" mahina niyang tanong. Tumango ang abogado. "Simula ngayon kalahati ng pag-aari ko, kay Mara mapupunta," sabi ni Doña Leticia, walang alinlangan. Nag-ingay ang buong sala. Gumulat ito sa mga kapatid ni Daniel na kararating lang, galit na galit. "Ano?
Hindi siya kadugo, sigaw ng isa. Hindi siya belonging dito, dugtong ng isa pa. Tumayo si Mara, nanginginig. Huwag na po. Hindi ko kailanman hiningi. Pero biglang sumabat ang doktor, na muling dumating, may dalang isa pang dokumento. Ma'am, may isa pa pong dapat malaman ang lahat, lalo na si Mara. Inabot niya ang envelope kay Doña Leticia. Pagkabukas nito, tuluyang nanlaki ang mga mata niya, at unti-unting tumulo ang luha. Mara, mahinang bulong ng matanda, anak kita. Napahinto ang lahat. Si Daniel napaatras, parang nawalan ng hangin. Maano pong ibig niyo sabihin? Ngumiti si Doña Leticia, pinipilit ngumiti sa gitna ng luha. Matagal ko nang hinanap ang panganay kong anak na kinuha sa akin noong kabataan ko. Anak ko si Mara, kayo ang magkapatid. Nanlamig ang buong pamilya. Si Mara halos bumagsak sa upuan. At doon, nagsimula ang mas malalim na katotohanan na yumanig sa buong mansyon. Hindi pa rin makapaniwala si Mara. Para siyang kinakain ng emosyon, galit, lungkot, tuwa, takot, lahat sabay-sabay. Si Daniel, tahimik lang. Hindi niya alam kung paano haharapin ang biglang pagbabago ng kanilang mundo. Hindi posible to, sabi ng isa sa mga kapatid. Kung anak ka ni Mama, sino ang tatay mo? Napatingin si Doña Leticia sa malayo, para bang may malalim na sugat na muling nabuksan. Mara, ang tunay mong ama, hindi si Don Ernesto. Nabigla ang lahat. Ang ama mo ang tunay kong minahal, isang lalaking hindi tinanggap ng pamilya ko. Pinilit akong paghiwalayin sa kanya. At nang malaman nilang buntis ako, kinuha ka nila. Sinabi nilang namatay ka. Napasinghap si Mara, hindi maituloy ang paghinga. Pero buhay pa ba siya? Hindi agad sumagot ang matanda. Tumulo ang luha niya bago siya muling nagsalita. Hindi ko alam, pero may isang tao na nagbigay ng sulat bago ako maopera. At ang sabi niya, buhay pa raw ang ama mo at hinahanap ka niya. Lumakas ang kaba sa dibdib ni Mara. Biglang nagsigawan ang magkakapatid, sinisingit ang kanilang galit. Hindi pwedeng maging tagapagmana yan. Hindi natin siya kadugo sa ama. Kailangang mag-D N A test. Tumayo ang abogado, firm ang boses. Kung kinakailangan ng I C test, pwede natin simulan ngayon. Pero bago pa makuha ang sample, may kumatok. Isang matandang lalaki, basang-basa sa ulan, nanginginig, hawak ang lumang bag. Pasensya na pero hinahanap ko si Dee. Napahinto siya nang makita si Mara. Nagulat si Mara. Parang may init na dumaan sa dibdib niya. Ang matanda, bumagsak ang tuhod at umiyak. Aanak.
"Mara, ikaw ba iyan?" At doon nagsimula ang panibagong kabanata, mas masakit, mas totoo, at hindi nila inakalang haharapin nila kailanman. Nakatahimik ang buong mansyon habang nakaluhod ang matandang lalaki sa harap ni Mara. Hawak niya ang lumang bag na nanginginig sa lamig at emosyon. Si Mara, hindi makagalaw. Para bang hinila siya ng nakaraan na hindi niya kailanman nakilala. "Ako si Ramon, mahina ng lalaki, ang totoong ama mo, anak." Napalunok si Mara. "Kung totoo yan, bakit mo ako iniwan?" Huminga ng malalim si Ramon, parang pinipigilan ang luha. "Hindi kita iniwan, anak. Kinuha ka nila sa akin. Sinabi nilang namatay ka noong ipinanganak ka. Sinira nila ang buhay ko para mapigilan ang pagmamahalan namin ni Leticia." Napayuko si Doña Leticia, nanginginig ang kamay. "Anak, totoo iyon. Pinilit nila ako. Hindi ko alam kung paano ka ibabalik noon." Tumayo ang isa sa mga kapatid, galit na galit. "Hindi kami naniniwala. Sa health test ngayon din." Pero bago pa makalapit ang nurse, may binuksang envelope si Ramon, isang lumang birth certificate at dalawang litrato, isang sanggol at isang batang Mara, halos kapareho. "Sinubukan ko kayong hanapin taon-taon," sabi niya habang tumutulo ang luha. "Pero bawat pintuan na pinuntahan ko, sinarado nila." Nanahimik ang lahat. Lumapit si Daniel, tinitigan ang larawan. "Kami ni Mara magkasama na kami noon sa eskwelahan," bulong niya. "Kaya pala may koneksyon kami kahit hindi namin naiintindihan." Hindi na napigilan ni Mara ang sarili. Niyakap niya ang ama, mahigpit, parang batang sabik sa kalinga. Pero habang yakap-yakap niya si Ramon, napansin niyang may sugat ang braso nito at may takip na benda. "Ama, ano to?" Hindi agad sumagot si Ramon, ngunit nang tanggalin niya ng marahan ang benda, lumitaw ang mas malalim na katotohanan. Mga pasa, hiwa at bakas ng pagtitiis. "Nawalan ako ng tahanan, anak. Nawalan ako ng pagkatao, pero hindi ng pag-asang makita ka." Nagkatinginan ang buong pamilya. At sa unang pagkakataon, hindi galit ang namayani, kundi takot. Takot sa susunod pang pagbubunyag, takot sa kasalanang hindi pa nila alam. Dahil hindi pa tapos ang lihim. At ang susunod na ilalantad ni Ramon ang magpapatigil ng buong mundo nila. Hindi pa rin humuhupa ang tensyon sa mansyon. Si Mara, yakap pa rin ang kanyang ama, habang ang mga kapatid ni Daniel ay nakatitig ng masama, hindi dahil sa awa, kundi dahil sa takot na mawawala ang yaman. Pero si Ramon may isa pang lihim na kailangan niyang ibunyag.
Anak, bulong niya, hindi aksidente na nakuha ka noon. May nag-utos. Nalaglag ang balikat ni Doña Leticia. Sino? Sino ang may kaya ng ganun? Dahan-dahan tumingin si Ramon sa paligid, hanggang tumigil ang kanyang tingin sa isa sa mga anak ni Doña Leticia, si Arthur, ang panganay. Ako, natatawa pero nanginginig si Arthur. Anong pinagsasabi niyo? Hinugot ni Ramon ang isa pang papel mula sa kanyang lumang bag, isang sulat, may pirma ni Arthur, at ang resibo ng taong binayaran niya noon. Hindi ko alam na ikaw ang anak ni na Leticia. Pero ikaw ang nagbayad sa mga taong kumuha kay Mara. Ikaw ang nag-utos na ilayo siya sa ina niya. Hindi totoo yan, sigaw ni Arthur, pero palpak ang tinig. Arthur, pabulong ni Doña Leticia, nanginginig ang boses, anak, bakit mo gagawin yon? Sumiklab ang galit sa mukha ni Arthur. Dahil ako ang panganay. Ako ang dapat tagapagmana. Hindi yung batang ampon na biglang darating at kukuha ng lahat. Napatigil ang lahat. Si Mara, halos matumba. Ginawa mo to dahil sa pera. Dahil sa iyo, sigaw ni Arthur. Nang malaman kong buhay ka, natakot ako. Alam kong ikaw ang magiging dahilan para mawala ako sa pinaghirapan ko. Mabilis lumapit si Daniel at itinulak si Arthur. Kuya, wala kang karapatang saktan ang pamilya ko. Si Mara ang kapatid natin. Pero hindi pa tapos si Arthur. Sige, ipamukha niyo. Pero tandaan niyo, kapag nalaman ng board ng kumpanya ang iskandalong to, lahat tayo mawawasak. Tumawa siya ng mapait, pero sa likod ng ngiti ay kaba. Dahil hindi niya alam may isa pang taong nakakaalam ng tunay na kasalanan niya. At paparating na ito. Nang bumukas ang pinto, isang matandang babae ang lumitaw, dating katulong sa mansyon, nakaalalay sa tungkod. Mara, mahina niyang sabi, kilala kita noon pa. Nagulat ang lahat. May sasabihin ako na magbabago ng buong kwento ninyo. Hindi si Arthur ang totoong utak ng lahat, mas mataas pa. At doon tumigil ang mundo. Napatigil ang lahat nang makita ang matandang babae. Si Aling Puring, dating yaya ng pamilya, matagal nang umalis matapos maospital. Hindi nila inakalang babalik pa siya. Aling Puring, bakit kayo nandito? Nanginginig na tanong ni Daniel. Humakbang ang matanda, mabagal pero sigurado. Tumingin siya kay Mara, tapos kay Doña Leticia. Matagal ko nang gustong sabihin to pero tinakot nila ako. Binantaan ang buhay ko. Nanlamig si Doña Leticia. Sino, Puring? Sino ang gumawa nito sa amin? Huminga ng malalim ang yaya. At sa huli, tumingin siya sa direksyon ng isang taong nasa likod lang mula kanina. Tahimik. Pero matalim ang tingin. Si Don Ernesto. Ang legal na asawa ni Leticia. Ang ama ng mga anak niya. Napasinghap ang lahat. Ay imposible, bulong ni Daniel. Pa!
Bakit kayo? Tanong ng isa pang kapatid. Ngunit si Don Ernesto ay hindi umimik. Nanatili siyang nakatayo, malamig ang ekspresyon, parang matagal niya nang inaasahan ang sandaling ito. Siya, sabi ni Aling Puring, mangiyak-ngiyak. Siya ang nag-utos na ilayo si Mara. Siya ang nagbayad para sabihing patay na ang bata. Natatakot siyang malaman niyo, Doña Leticia, ang totoo tungkol sa relasyon niyo ni Ramon. Nanginginig ang mga kamay ni Leticia. Ernesto, sabihin mong hindi totoo. Sa wakas, nagsalita si Don Ernesto, pero hindi pag-amin, kundi malamig na pangungusap. Kung nalaman mong buhay ang bata, iiwan mo ako. Mawawala ang pangalan ko. Ang kumpanya. Ang pamilya. Lumapit siya, mabagal pero mabigat ang bawat hakbang. Hindi ko hahayaang mangyari yon. Napatras si Mara, nginiginig ang boses. Kaya mo akong ipinahamak. Dahil lang sa takot mong mawalan ng kapangyarihan. Tumawa ng mahina si Ernesto. Hindi mo naiintindihan, bata. Ang mundong ginagalawan ninyo hindi para sa mahihina. Sinuntok bigla ni Daniel ang mesa. Yeah. You destroyed our family. Pero hindi pa tapos si Ernesto. You think this is over? Umikot ang tingin niya sa buong pamilya. You bring Ramon here, you dig up the past, pero hindi niyo kayang harapin ang isang bagay. Nanigas ang lahat. Ano yon? Tanong ni Mara, nanginginig. Tumingin si Ernesto diretsong kay Ramon, may halong galit, takot at pagkasuklam. Kahit anong C test ang gawin niyo, hindi mo tatay si Ramon. Nabigla ang lahat. Si Mara, halos mabagsak. Si Daniel, natulala. Si Leticia, tumili ng mahina, Ernesto, ano nang pinagsasabi mo? Tumawa si Ernesto, mas malalim ngayon. Dahil ang tunay na ama ng batang iyan ay kilala niyo ng lahat. At hindi siya ang iniisip niyo. At doon nagputol ang eksena, sabay bagsak ng basong hawak ni Leticia. Nang mabitawan ni Doña Leticia ang baso, bumagsak ito sa marmol na sahig, malakas, parang pumutok ang isang lihim na matagal nang nakakulong sa mga pader ng mansyon. Mara, bulong ni Daniel, habang hinahawakan siya, huwag kang matakot, kasama mo kami. Pero si Mara hindi makasagot. Pakiramdam niya, parang lumulubog ang buong mundo. Si Don Ernesto, nanatiling nakatayo sa harap nila, malamig, kontrolado, at parang siya pa ang may hawak ng buong sitwasyon. Kung hindi si Ramon ang ama ko, pabulong na tanong ni Mara, sino? Lumapit si Ernesto, ngunit hindi para yakapin, kundi para durugin ang lakas nila. Kahit anong gawin ninyo, hindi ninyo kayang baguhin ang dugo, sabi niya, mabigat ang boses. Totoo, hindi ikaw ang totoong anak ni Ramon. Dahil ang ama mo di. Tumigil siya, sinasadya. Ang tensyon, halos humahabol sa hinga ng bawat tao sa mansyon. Ay taong ipinagbabawal ninyong banggitin sa bahay na ito. Nanlaki ang mata ni Daniel. Pa hindi posible.
Huwag mong sabihin. Pero bago niya matapos, isang boses mula sa labas ng pinto ang umalingawngaw. Tama na, Ernesto. Lahat napalingon. Dahan-dahang pumasok ang isang lalaki, matangkad, may suot na lumang jacket, may peklat sa kilay, at may dalang selyadong folder sa kamay. Siya yung taong ayaw nilang harapin. Si Raul. Kapatid ni Ernesto. Ang itinuturing na itim na tupa ng pamilya. Matagal nang nawala, akala ng lahat patay na. Nalaglag ang panga ng lahat. Si Leticia, napasandal sa upuan. Arol, buhay ka? Hindi niya sinagot iyon. Sa halip, lumapit siya kay Mara, at nang magtama ang kanilang mga mata, may kakaibang koneksyon na agad na sumiklab. Kaya ako nawala, sabi ni Raul, dahil pinatapon ako ng sarili kong kapatid. Ayaw niyang malaman mo, Leticia, na ikaw at ako ang totoong nagmahalan noon. Napatakip ng bibig si Leticia, nangingisay ang balikat sa pag-iyak. Eh hindi. Raul, hindi ko alam di. At humarap siya kay Mara. At ikaw, Mara, anak kita. Parang huminto ang hangin. Si Mara, napaatras, umiiyak, hindi makahinga. No, hindi totoo. Lumapit si Raul, nanginginig ang kamay. Ipinanganak ka sa pagsasamang itinago sa dilim. At nang malaman ni Ernesto, ginawa niya ang lahat para mawala ako, at mawala ka. Liar, sigaw ni Ernesto, ngunit halata ang takot sa boses niya. Hinagis ni Raul ang folder sa mesa. Nagkalat ang mga papel. Mga ultrasound, sulat kamay, at safe test results na ginawa ng lingid sa lahat. Si Daniel, halos mawasak ang dibdib, pero tumayo siya sa tabi ni Mara. No matter what happens, kapatid kita, bulong niya. Ngunit isang tanong pa ang kumurot sa lahat. Bakit ngayon ka lang lumitaw, tanong ni Doña Leticia. Tumayo ng tuwid si Raul, tinitigan si Ernesto. Dahil ngayon lang ako handa para bawiin ang lahat ng ninakaw sa akin. At doon nagtapos ang eksena, punong-puno ng katotohanang hindi na nila kayang itago. Nakatitig lang si Ernesto kay Raul habang nanginginig ang panga niya. Hindi lang galit, takot. Sa unang pagkakataon, nakita ng pamilya ang isang bagay na hindi nila inakalang posibleng makita. Si Don Ernesto natatalo. Si Mara, hawak pa rin ang kamay ni Daniel, pero ramdam niya ang bigat ng mga nangyayari. Si Raul, ang lalaking hindi niya kilala pero biglang naging bahagi ng pagkatao niya, nakatayo sa harap niya bilang ama. Hindi ako naniniwala, sabi ni Ernesto, pero bakas ang panginginig. Wala kang karapatan. Matagal ka nang patay sa mata ng pamilya. Ngumiti si Raul, isang ngiting puno ng pait pero may bagong lakas. At oras na para ako ang buhay na haharap sa iyo. Humarap si Raul sa lahat. May hawak akong ebidensya, hindi lang tungkol kay Mara, kundi tungkol sa mga negosyong ninakaw mo, sa mga dokumentong peke mo, at sa mga taong pinalayas mo para manatili kang hari. Nagsimulang magbulungan ang mga kapatid ni Daniel.
Ang isa, sumilip sa mga papel sa mesa at halos mabitawan ito. Pa may demanda dito. May under-the-table deals, may forged signatures. Mga illegal acquisitions, dagdag ng isa, nanginginig. Nagalit si Ernesto pero halata ang kaba. Lahat kayo. Ili ang nagpalaki sa inyong pangalan. Ako ang nagbigay ng yaman niyo. Naglakad palapit si Mara. Hindi siya nananakot pero matatag. At ano nang kapalit? Pamilya mong wasak. Lihim na sumira ng buhay. Ama kong pinatapon mo. Ako na tinuring mong multo. Hindi makasagot si Ernesto. Tila unti-unting nawawala ang lakas ng kanyang boses. Lumapit si Leticia, ang babaeng minsan niyang minahal, minsan niyang sinira. Ernesto, mahinahon niyang sabi, pero mabigat, matagal mo na kaming ginawang bihag ng sarili mong takot. Tinignan niya si Raul, may lungkot, may pag-asa, may sakit na tila gumaan kahit sandali. Mara, ang bunga ng pag-ibig, hindi mo pwedeng burahin yan. Tumulo ang luha ni Mara. Ngunit hindi niya binawi ang tingin. Sa gitna ng tensyon, dumating ang abogado ng kumpanya, hingal, parang tumatakbo mula sa parking. Sir! Ma'am, urgent. Inangat niya ang papel. May emergency board meeting. Iniimbestigahan si Don Ernesto. Suspended siya effective immediately. Parang may sumabog sa mansyon. Iya, sigaw ni Ernesto. Marami pong shareholders ang nag-file ng complaint, sabi ng abogado, nanginginig. At ang primary witness si Raul. Lumingon si Ernesto kay Raul. Hindi na galit ang nasa mukha niya. Takot. Kabiguan. At pagkawala. Hindi to matatapos ng ganito, bulong ni Ernesto, pero humina ang boses niya. Si Mara, tinitigan siya ng diretsyo. Hindi ikaw ang tatapos nito, kami. At doon, sa isang iglap, bumagsak ang mundo ng pinakamakapangyarihang tao sa pamilya. Nang tumigil ang gulo at humupa ang sigawan, tumayo si Mara sa gitna ng sala. Hindi na siya yung takot, tahimik at laging apektadong babae. Ngayon, buo ang loob niya. May kasaysayan, may sugat, pero may lakas. Lumapit si Raul, nanginginig ang kamay. Ana, Mara, patawarin mo ako kung bakit hindi kita nakasama noon. Pinutol siya ni Mara, malumanay. Tay, hindi niyo kasalanan na pinaghiwalay tayo. Masaya akong dumating kayo kahit huli na. Ang importante, nandito kayo ngayon. Niyakap nila ang isa't isa, mahigpit, puno ng pangungulila. Walang salita ang sapat para punan ang taon ng pagkawala. Pero sapat ang yakap para magsimula ulit. Si Doña Leticia, lumapit ng dahan-dahan. Hawak ang rosaryo sa nanginginig na kamay.
"Mara anak, ang tanging kasalanan ko ay hindi kita nilaban noon. Hindi kita niligtas. Patawarin mo ako," sabi niya habang umiiyak. Tumingala si Mara, luha, pero may ngiti. "Mamatagal ko nang gustong magkaroon ng ina. At kung papayag kayo, gusto kong kayo iyon." Bumagsak si Leticia sa yakap ni Mara. Sa wakas, ang anak na pinagkait sa kanya ay nasa harap niya na, buhay, lumalaban, nagmamahal. Si Daniel, nakatingin lang mula sa gilid. May kirot sa puso niya. Pero lumapit pa rin. "Mara, kahit anong mangyari, pamilya kita," sabi niya, sabay hawak sa balikat niya. "Hindi kailangan ng dugo para maging magkapatid." Ngumiti si Mara at doon natapos ang huling pader sa pagitan nila. Sa kabilang sulok, si Ernesto. Nakaupo, tahimik, bagsak ang balikat. Hindi na siya galit. Hindi na siya maingay. Tila nawala ang kapangyarihan na matagal niyang pinanghawakan. Lumapit si Mara sa kanya. "Hindi ko hinihingi na maging mag-ama tayo," mahinahon niyang sabi. "Pero sana, mapatawad niyo ang sarili niyo balang araw." Tumingin si Ernesto. At sa unang pagkakataon, may luha sa mata niya. "Anak," bulong niya, pero naputol agad. Hindi niya kayang matapos. Alam niyang hindi niya nabura ang kasalanan. Pero binigyan siya ng Mara ng bagay na hindi niya inaasahan. Pagpapatawad. Sa huli, nagyakap silang lahat. Isang pamilyang wasak pero muling buo. Hindi perpekto, hindi madali. Pero totoo. At doon nagtapos ang kwentong matagal nang nakatago sa dilim. Ngayon ay nakaharap na sa liwanag. Isang kwento ng pag-ibig, pagkakamali, pagkawatak. At muling pagbangon bilang isang tunay na pamilya.